Yo, good morning sa inyong lahat mga paps, mga viewers natin at mga followers natin yan. Good morning sa inyong lahat. Today is Monday. Biyahe ulit tayo kay Joyride. So meron na tayong pasahero ngayon mga paps. May binamano na kaagad tayo. Kumakain pa nga lang ako ng almusal eh pinasukan na tayo ng book pagkatapos natin maligo. Papunta ito ng Panay Avenue mga paps. Siguro L R T station ito ng Epifanio, ng EDSA sa may Panay Avenue. So ano siya, three kilometer yung pick up kinuha na natin kasi para makalabas tayo ng maaga. Mahirap magintay. Abutin tayo ng umaga, ano, ma ma-traffic. Alright, nandito na tayo sa may ating pasahero. Okay, ma'am.
Opo. Kuya, may lalagyan ka? Baka pwedeng paano na lang mo muna 'to.
Alin po?
Eto pong <laughs> envelope.
Ay, meron po. Dito sa may box natin.
Oh. Alagay na lang mo muna kasi
Sige po, ma'am. Pwede naman lagay dyan kahit bag.
hindi kasi okay lang ko yung bag ko. Yan lang kung envelope kasi mahirap kumain ito.
Ito po, ma'am. Papunta kayo ng Apanayan na, ma'am.
Opo.
Okay na po yan. Kasya naman po. Corp! Ikot ka, ma'am, sa kabila. Ikot kayo. Eh, sige, ma'am.
Oo, ah.
Sige ba? Opya. Ito na po kami. Oh. Hawak ka, ma'am. Okay. Opya.
Magkano po?
Wait lang, ma'am. Hindi ko pala nailagay yung aking kasama. two fifty-two lang, ma'am.
Bigyan ko na lang po kayo isa.
Okay. Thank you, ma'am. Ingat po.
Salamat po.
Thank you po. Thank Ingat, ma'am. Upya. Alright mga paps, good morning sa inyong lahat. At na-drop na natin yung ating pasahero. Na-pick upan pa nga natin. Na-pick upan line natin yan mga paps. Ang lamig kasi nung kanyang water, ano, water jug. Aquabest niya. So ang natira na lang two fifty, sa two eighty natin, one thirty. Grabe naman yung kaltas. fifty plus mga paps. Ang sakit. Hindi natin nailagay si Chonggoy. Lagay muna natin yung Chonggoy natin mga paps. Si Chonggoy natin. Yung kaibigan natin Chonggoy, hindi natin nailagay. Uh, Opya. Pangpaswerte natin, Year of the Monkey to dati, kaya meron ako nito eh. Oh, kapit ka dyan ha. Huwag kang bibitaw, gar. Pag bumitaw ka, hulog ka, sasaluhin ka. <laughs> Ah. Alright. Waiting na lang tayo ng panibagong book natin mga paps. one hundred thirty. Siguro ubusin ko lang tong top up ko na to mga paps. one hundred thirty. Ano para to? five hundred pa to. Hindi mate, asan kayo?
Asan, asan po ma'am? Dito na po ako sa kanto eh.
One four six kuya, saan ka ba? one four six, one four six. Ano ba yan? one four six Panay Avenue. Ano ba yan? Panay, Panay.
Oo nga po, andito na po ako ma'am. Huwag po kayong masyadong mainit. Andito na po ako sa nilagay niyong location ma'am eh. Kuya, saan yung one four six Panay?
Ito na yan, ako tumatawag kuya.
Sos, sa kanina pa po ako nandito eh. Sa kanto eh. Mali naman yung pin nyo.
Tawag yung ano.
Ang pin nyo nandun ma'am oh.
Oh. I I hope that it have like that. Like that.
Kung mainit ang ulo nyo ma'am, huwag nyo idamay yung rider. Ha? One, ah, kano? Meron, Paps. Wait lang, wait lang. Wait. Masyadong mainit si ma'am eh. Dito, sa kabila, dito. Ayaw niyang magpa tulong pagtawid. Di okay. Lapu-Lapu, Malabon. Pick up. So, malapit lang ang pick up. Ang drop off is Malabon. Where is the... Okay. Malabon. Eh, ay. Kanabutan. Sayang. Hindi ko naabutan.
Ay. <laughs> Ay, nadami pa ako sa init ng ulo ng pasahero ko. <laughs> Diyan sa may Panay po, yung may tindahan doon sa may Panay.
Ang dami ka pa. Oo.
Yung kanto. Mali naman yung pin niya ng pick up. Estudyante. Ang ganda-ganda ng mood ko eh. Sige ma'am, sakay ka na. Ah. Saan ba to ma'am?
Sa side.
Ay, sir, sa may Cubao pala.
Sabi
Ito na kami sir. Naka-vlog pala ako sir. <laughs> Ah, okay, sige po.
Nagmamadali po.
Bilisan na lang namin ng mainga, ano mo, ng dahan-dahan. Saan ba daan natin ma'am? Dito na. Dito na kami sir. Pasahero dito gabi. Ngayon lang ulit. Up, up, up. Nalaglag yung ano ma'am. Ako na ma'am.
ako na po.
Ay. Lagi nakapasahero dito gabi pero hindi, hindi pa ako naka-pick up dito pagka-drop. <laughs> fifty-nine.
Thank you po.
Okay, thank you ma'am. Alright mga paps, drop na tayo dito. So complete na natin to para pasukan na tayo kaagad. Pangatlong pasahero natin yan. Sinira ang araw natin ng pangalawang pasahero natin. Moody si ma'am. Alright. Alright mga paps, nakakuha na tayo ng pasahero after ng napakaraming booking. <laughs> Puro papuntang Makati kasi yung mga booking na pumapasok. Nakaka ano, panghinayang. Kaso kasi sobrang matraffic doon, saka mapapalayo tayo. <laughs> So may nakuha naman tayo papunta ng Project eight. Project eight lang to mga paps. Ah, dampa. Ayun, nakita ko na yung dampa. Saan kayo banda?
Oo. Di mo pa, pag ano ko, pag ikaw mo ng Mercury, doon na. Ang dito na ako.
Eto sir. Uy. Ito. <laughs> Okay na kuya. Ayan. Thank you kuya. Alright mga paps, drop off na tayo sa pang-apat. Pang-apat natin ng pasahero.
Alright mga paps, meron tayong pasahero. Dito ako nakatambay sa may Mindanao Avenue, sa may footbridge seven eleven. May nakuha tayong pasahero papunta ng Quirino Highway. Lapit lang to mga paps, three point seven kilometer. Pero yung fare niya, ang laki oh. Ano? Magkano ba yun? eighty-seven. Nagtip siguro to si ma'am. Oo nga, may tip pala. <laughs> Hello ma'am. Ay, hey ma'am. Ito ma'am.
Polly po.
Ha?
Polly.
Ah. Kala ko nga ma'am, lalaki eh. <laughs> Ano ito? Ito lang yung pinangalan niyo ma'am dito sa account na to.
Ah, pangalan ko po talaga.
Pero yun talaga yung pangalan niyo. Ah. Aray. Ikot ka sa kabila ma'am. Okay lang yung bag mo ma'am, di na natin lagay.
Basta po.
Oo, kasi yan ma'am. Wait lang. Para hindi ka mahirapan. Pili ka ng ilalagay mo. Okay na ma'am. Laptop to ma'am. Okay lang, kasya naman yan dyan eh. Para hindi tayo mahirapan. Sige ma'am. Okay na ma'am. Bakit di ka na lang nag ano dun ma'am? Hindi ka na lang nag tawag doon. Ba't yun yung nilagay mo na pick up?
Ano po?
Bakit hindi na lang yung dun sa may address mo dun yung pick, yung ano?
Ay, wala akong nakuhang ano kuya eh.
Ha?
Rider pag doon sa address ko.
Pero napipi naman siya.
Oo. Pero ano kasi, parang hindi siya abot kapag yung mga sa rider. Kasi sa loob ng Pantay.
Ah, okay. Kaya dito.
Mm, sa, halimbawa, sa Tandang Sora ako nagpipin, o kaya dito sa Mindanao.
Ah, okay. Pag nagjo-joyride ka, yan lagi yung ginagamit mo.
Oo. Mas kaliwa tayo dyan, kuya.
Ah, kaliwa. Dito, ma'am? Ah, okay. May napahatid na rin ako dito ng pasahero. Excuse po. Wait lang po. Wait lang, ma'am. Baba ko lang stand. Okay. Anong oras na? eight oh, eight oh three. <laughs> Wait lang, ma'am.
Thank you po.
Okay ma'am, thank you ma'am. Drop off. Magkano yun mga paps? Ano yun eh, eighty-three. eighty-three. Ginawang one hundred ni ma'am. Naging tip ni ma'am, ang dami. Yung tip ni ma'am, naging forty na. Sukli pa dapat siyang ano eh. Kaso, hindi na niya kinuha. Malilate na kasi. Alright. Thank you ma'am. Alright mga paps, nakakuha ulit tayo ng book. one point ano, one point one kilometer yung pick up. Papunta ng Kaybiga, General Luis mga paps. Malapit lang to. Kuhain na natin one hundred five. Sayang bago tayo umuwi. Last booking na natin to mga paps. Tas uwi na tayo. Traffic kasi. Saka meron tayong appointment mamaya. Tawagan ko lang tong pasahero natin. Ma'am Maureen. Tama mo.
Sama ko to?
Okay lang ba?
Kawawa naman.
Huwag yung papatalunin ma'am ah.
Hindi yan, mabait to. Mahilig to sa ride. Dito ka lang muna, Bi. Dito ka muna. Kakaligo niya lang eh. Kinilagyan ko siya ng sama ko siya sa trabaho.
Buti pwede yan sa trabaho niyo ma'am.
Ako naman po ang nag-ano, manage ng isang pwesto.
Ah, okay.
Mag-isa ba?
Sige ma'am.
Ingat pa naman.
<laughs>
Ng one hundred kilo.
Okay na ma'am.
Dito lang tayo. Ganito ako sa unahan gate.
Ah, okay.
Kami Gingging. Aling Gingging.
<laughs> Complete.
Doktor, magsisurgery.
<laughs>
Marami nag-open na sa Thailand. Open na sa Thailand. Si nanay oh. Nagsusumba kuya? Nagsusumba?
<clears throat>
Hayaan mo sila.
Tahimik lang eh.
Natahimik lang yan.
Kaliligo lang, nanginginig kuya. Oh. <laughs>
Tahimik lang ako sa umpisa.
Nilalamig, niliguan niya eh.
Oo. Nag-shower siya. Kaya, thank you ah.
Okay. Thank you.
Benta ko na yan.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Uy. Ang layo ng pick up. Ang layo ng pick up nito. Bakit ganon? Alright mga paps, na-drop na natin yung ating pasahero. Panglima. Panglima ba yun? Pang-anim. Pang-anim pala. Ay, General Luis na tayo mga paps. Labas na tayo. May service kasi ako mga paps, kaya sa lahat ng mga nakaabot dito sa dulo ng vlog ko na to, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ako ang inyong Kuya Mark na nagsasabi, ingat tayo palagi sa ating biyahe mga paps. Kasi may mga mahal tayo sa buhay na lagi naghihintay sa atin araw-araw. Hinihintay tayong makauwi ng ligtas. Kaya ride safe everyone. Bye-bye.